Hello po! At ayan na naman po ang ganap sa akin buong maghapon. Maaga pa lang talaga ay gumayak ako dyan at sinundo ko na si Lenpods Vlog. Sinama ko nga si Lenpods Vlog para man lang may tagakuha ako ng video papunta ng bayan at paahon sa bundok. Bago nga kami umuwi, dumaan muna kami sa tindahan. Kailangan talaga mamili ng mga gagamitin para sa tindahan kasi sayang naman yung benta. At syempre, ako na naman ang kargador. Sa hirap nga ng buhay ngayon, eh, bawal nga ang tatamad-tamad. Kailangan ay doble sipag at doble tiyaga para makabenta ka. Hindi rin ako nausuhan na maghapon ay nasa kapitbahay para lang magmarites. Masaya nga ako sa ginagawa ko pagtulong sa mister ko, guys. Alam niyo ba kung bakit? Kasi nakakatulong na ako sa kanya sa pagbabayad ng mga bills namin sa bahay. Nakakabili rin ako ng lahat ng gusto ko at naibibigay ko rin yung pangangailangan ni Atron. Kaya kahit paano ay nakakapagpagawa kami ng bahay kasi nagtutulungan kami. Kahit sabihing matagal bago nagagawa yung bahay namin, at least may pagkakaisa kami. At ayan, dumaan muna kami sa parisan. Bibilan muna namin ng pares si tatay para may pasalubong kami sa mahal naming tatay pag-ahon sa bundok. At ayan nga, si Lenlen, si Lenpods Vlog, panay ang video, panay ang video. Alam niyo naman si Lenpods Vlog. Pre, at nakipagmaritisan muna tayo sa nagtitinda. Shout out sa'yo, Regine. Thank you, thank you sa masarap na tinda nyo, ang pares. Ayan nga, masarap po yung mga niluluto nila dyan. Kaya tuwing aahon kami, ay bumibili kami at pinapasalubong ko din kay Atron. Sobrang sarap nga pala ng mga paninda nila dyan. Hindi lang pares ang meron sila dyan, may mami. Meron pa silang tinatawag na overload. Kaya pag dumaan kayo dyan, marami talaga kayong pamimilian. At ayan nga, paalis na kami ni Lenpods Vlog at dumaan muna kami sa gasolinahan. At wala na palang gasolina ang aking motor. Malayo-layo pa ang aming bibiyahihin. Kailangan naming mag full tank kasi baka mamaya si Lenpods Vlog ay magtulak pa ng motor. Nako, lagot na ako niyan. Wala na akong taga-video tuwing uuwi ako ng bayan. Yan, shout out sa'yo, Lenpods Vlog. Paki-follow po. Nagkukwentuhan nga muna kami dyan hanggang pinupuno pa yung motor ko. Grabe na nga ang init niyan. Ayan na nga. Sabi ko nga kay kuya, ay huwag na masyadong pagkapunuin. At baka mamaya ay umapaw. Ayan, shout out sa'yo kuya. Ang bait-bait mo naman po. Ayan po, tuwing nagpapakarga kami dyan, lagi silang nakangiti. Thank you for watching!